Meron na ako bibilihin dito. So tara. Bibili ako ng intercom para dito sa ano ko, isa kong helmet, sa pamalit kong helmet. Ayun, dahan-dahan na lang tayo. <laughs> Hindi tayo makaselfie. Kain ka na.
Di, ayaw, sige.
Ha?
Sige. Ah, dito sana kan ate.
Wala eh, salungat eh.
Salungat.
Oo, baka madali kayo no. At maano yan no.
Alanganan tayo. Tsaka may mga estorbo tayo dyan.
Ayan, counterflow, baka madali tayo dyan.
Madulo mo na hagi.
Kaya mo matras dito? Kaya mo matras?
Ha?
Picture ko ikaw.
Atras?
Oo, atras ka. Para hindi maimod to ano ko. Naimod eh. Para solo lang yan. 52.3 kilometers na yung binabiyahe namin.
Ah, grabe si ate oh.
Oh! Wow! Panis ka. Oh.
Hindi mo tinuro?
Ha?
Hindi mo tinuro?
Hindi ko tinuro, nakakahiya eh. <laughs> Nangamote.
Nag-ano ka lang naman eh.
<laughs>
Askaso na.
Ha?
Ay naka, sige, dito. Askaso na.
Ganon. Buti wala uran, no?
Oo.
Napakaswerte na to. Swerte ng biyahe. Salamat naman.
Hindi lang basta wala ura, uran.
Ano?
Makulimlim pa.
Kaya nga eh, no? Kahit pa paano naman naganap ang kopa, unti-unti gumalaw ng pino, hindi maitatangging, iba din ang laking munti, tila may anting-anting sa galing, himalayo kutingin, naging kambing, sa dami ng hinain na putay, pwede nga kalahin malaking kantin. Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba, tiningala, matagal ko rin yung kinapakadagawa, gumanda pa yung kalidad, di mo na kita binabano, marami pa nagdududa, puro kilos ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. At saktuhan ka rito. Namali ka ng ikot dyan, yari ka. Ay, mga bantay oh. <laughs> Laging may nakatayo dyan eh. Pag namali ka ng ano, mali ka ng pwesto tapos bigla kang nagkumanan, yari ka, huli ka dyan, matik.
Oh, dito ngayon tayo sa 10th Ave. Hahanapin lang akong dapat hanapin. Dami.